Papuntang Quezon to eh. Ano na to eh? Rizal. Yung bundok na yan. Lumagpas na tayo. Mount Balagbag nandun sa kaliwa. Dito.
Idi wow! Ano pa, wish? Tagaturo kung saan ang lugar yan.
Usok oh.
Ulap yan, ulap, hindi usok.
Ganda. May nagbabadya pang ulan doon oh. Sarap.
Solid dito! Solid dito!
Oh, kami ngayon ang ipor. Ipor <laughs> ng mga animal. <laughs>
Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka.
Ayan, pa-entrada pa lang kami ng Pulang Lupa, no? Alas 5 na. Liguan ako ng putik ah. Kanina, apat pa kami. Ngayon, tatlo na lang kaming Red Ranger ah. Red Ranger! <laughs> Bakit? Hindi ba magpahinga? Ah.
Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsikap, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan.
Ayan o. Chillax, chillax muna sila. <laughs> Kanina, nakaangat yung dalawang paa. <laughs>